Teacher Arlene Isa, dalawa, tatlo Tutulungan ko kayong magbasa at magsulat mag magkulay, matuto sa man Halina at pakikan, mga kwento ko sa inyo Kasama si Teacher Arlene Teacher, I D. May bagong arihan, hadi na matuto kay Teacher, I D. Teacher Arlene Isa, dalawa, tatlo Tutulungan ko kayong magbasa at magsulat Mag-drawing, magkulay, matuto sa man Halina at pakikan, mga kwento ko sa inyo Kasama si Teacher Arlene Mr. Are Teacher Arlene Isa, dalawa, tatlo Tutulungan ko kayong magbasa at magsulat mag magkulay, matuto sa man Halina at pakikan, mga kwento ko sa inyo Kasama si Teacher Arlene 而已。R e Oh marami salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag ding kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Eileen na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher Agents YouTube channel! Bye bye!